In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa atin lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig ngayon at, at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahuhukay ito ng isang tao at tinabunan uli. Sa laki ng tuwa, siya'y humayo at ipinabili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Ngayon din naman, ang paghari ng Diyos ay katulad nito. May isang mangangalakal na naghahanap ng mamahaling perlas. Nang makakita ng isang perlas na napakahalaga, siya'y humayo at pinabili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Atin pagnilayan ngayon at ang paggunita kay San Ignacio ng Loyola. Ang talinghagang tungkol sa kayamanan sa bukid at sa mamahaling perlas na ibinahagi ni Jesus, nagbibigay ng mahalagang mensahe tungkol sa kaharian ng Diyos at kung paano natin dapat pahalagahan ito sa ating mga buhay bilang mga Romano Katoliko. Ang kaharian ng Diyos bilang kayamanan at perlas sa bukid. Ang paghahari ng Diyos ay inihahalintulad ni Jesus sa isang kayamanang nakabaon sa isang bukid na matagpuan ito ng isang tao sa sobrang kagalakan. Ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian upang mabili ang bukid na iyon. Ipinapakita nito na ang kaharian ng Diyos ay isang kayamanang higit pa sa anumang material na bagay. Ito ay isang kayamanang nagdudulot ng tunay na kaligayahan at kasiyahan na hindi matumbasan ng anumang bagay sa mundong ito. Ang mamahaling perlas. Ang paghahari ng Diyos ay inihalintulad din sa isang mamalakal na naghanap ng mamahaling perlas. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian upang mabili ito. Ipinapakita nito na ang kaharian ng Diyos ay isang bagay na karapat-dapat nating hanapin at ipaglaban. Ito ay isang perlas na napakahalaga na dapat natin ibigay ang lahat na mayroon tayong makamtan. Pahalagahan ang kaharian ng Diyos. Bilang mga Romano Katoliko, ang mga talinghaga ito ay nagtuturo sa atin ng ilang mahalagang aral. Una, paghahanap ng tunay na kayamanan. Ang tunay na kayamanan ay hindi masusukat sa dami ng ating material na pag-aari, kundi sa ating relasyon sa Diyos at sa ating pagkakaroon ng bahagi sa kanyang kaharian. Dapat tayong maglaan ng oras at pagsisikap upang hanapin at pahalagahan ang ating espiritual na buhay. Pangalawa, pagsasakripisyo. Ang paghahanap at pagtanggap sa kaharian ng Diyos ay nangangailangan ng sa pagsakripisyo. Dapat nating handang isuko ang ating mga personal na hangarin at material na pagnanasa upang makamtan ang tunay na kayamanan na nagmula sa Diyos. Pangatlo, kaligayahan sa Diyos. Ang tunay na kaligayahan at kasiyahan ay matatagpuan lamang sa Diyos. Kapag natagpuan natin ang kaharian ng Diyos, ito ay magdudulot ng kagalakan na walang kapantay. Dapat tayong magpatuloy na maghanap ng mga espiritual na yaman na magdadala sa atin ng tunay na kasiyahan. Sa paggunita naman kay San Ignacio ng Loyola, sa araw ding ito, ipinagdiriwang natin ang paggunita kay San Ignacio ng Loyola. Si San Ignacio ay isang halimbawa ng taong naghahanap at natagpuan ang tunay na kayamanan sa kaharian ng Diyos. Bilang isang dating sundalo, iniwan niya ang kanyang dating pamumuhay at naglaan ng kanyang buong buhay sa paglilingkod sa Diyos. Itinatag niya ang simbahan ni Jesus or Society of Jesus, na kilala rin bilang mga Jesuita, na naglalayong palaganapin ang kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng edukasyon, misyon at pagtuturo. Ang buhay ni San Ignacio ay nagpapakita ng pagsasakripisyo, pagtatalaga at kagalakan sa paghahanap at pagtanggap sa kaharian ng Diyos. Siya ay isang inspirasyon sa atin na pahalagahan ang ating pananampalataya at maglingkod sa Diyos ng buong puso. Sa ating pag-araw-araw na buhay, tayo ay hinahamon na hanapin ang kaharian ng Diyos at pahalagahan ito higit sa lahat. Ang mga talinghaga ni Jesus at mga halimbawa ni San Ignacio ng Loyola ay nagtuturo sa atin na ang tunay na yaman at kaligayahan ay matatagpuan lamang sa Diyos. Dapat tayong maging handa na magsakripisyo at ilaan ang ating sarili sa paghahanap ng kaharian ng Diyos upang makamtan natin ang tunay na kasiyahan at kagalakan na nagmumula sa Kanya.
Sa muli, inihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.